Oh my God! Ford Mustang! Ang lupit oh! So yun mga katapang, andito na kami sa lugar ni Awit, dito sa subdivision sa lugar nila. Eh, kasama ko sila Bad Boy, si GB Tapa, si Chuls, and si Bad Boy oh. Oh, kasama namin siya kasi siya yung mamaniyo mamaya pauwi ng Cebu yung sports car natin. Tara, tara, tara.
Let's go.
Ito po ang lugar ni Awit, no? Ano? Yung sports car ni Awit, oh.
Tama. Nilapitan mo, tinitigan ko. Nilapitan ko.
Awit Cruz! Awit Cruz! Ito ba yung Awit? Baka mali yung sinigawan natin eh. Awit Cruz!
Sana all.
Di pa sa atin ito, di pwede pa galawin eh. Awit Cruz! Wala. Oh my God, sports car baby! Yung tsinelas natin, oh. Tsinelas sa ano, tsinelas sa hotel na ano doon, ginamit ko. Carbon, oh. Ayun, oh, carbon, oh. Carbon. Tsaka naka-upgrade na yung mags, oh. Angas, di ba? Pag ito, tinambay mo sa probinsya, tas kape-kape ka lang sa kubo, tas may sports car, di ba? Ang saya, di ba? Sarap sa feeling. Ayun, ang ganda, oh. Oh. Oh my God, sports car Ford Mustang. Tulog pa ata si Awit eh. Parang tulog pa eh. Kasi di niya alam kasi na ngayon ako pupunta eh. Kanina sana yon.
Doorbell.
Oh my God! Ford Mustang! Ang lupit oh. Woo! Ang ganda. Wala akong masabi. Sa sobrang ganda. Yan, Awit. Awit, labas ka dyan. Huwag kang magtago.
Awit, may umaabot sa'yo.
Dala-dala ko ngayon ang mga bala ko.
Labas ka, Awit!
Ay, ikaw yung may-ari nito, bro?
Hey,
Sa'yo ba to? Ba't nakaparking ito dito? Di ba? Mali yun ang parking. Dapat sa bahay ko to eh. Dapat sa bahay ko to. <laughs> Grabe, ganda ng sports car mo, bro.
Ayan eh. Ayan pre.
Baka pwede hiramin yan, saka bayaran lang natin. <laughs> Ayan, si Awit Gamer, may-ari ng Ford Mustang.
Ayan, guys. Sabi ko sa'yo, pagka makita mo sa personal yan.
Ganda nga sa personal, no? Problema lang dito, pag sa probinsya, pangit yung kasada. Eh, tingnan mo, ang baba, oh. Di ba? Pangit naman kasada sa probinsya eh. Pero dahan-dahan lang. Makuha ko na ba to? Makuha ko na to, bro?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Deal na tayo, di ba? Nag-deal na tayo.
Oh.
Oh, deal na kami. Deal na kami. Deal na, boss.
Wala mo, pre. Oh, tumatanggal.
Na...
Ano ba yung ipagmayabang mo dito sa Mustang na to? Mag, yung mags.
Ito.
Yung mags.
Mga carbon.
Tsaka yung mga carbon, no?
Oo. Parang...
Paano ko malalaman sa'yo to kung di mo papasukin sa loob? <laughs>
Pasok ko sa...
Sabi guys, ang lupit, oh. Oh my God, di ako mapaniwala, oh. Makahawak ko ng Ford Mustang ngayon. Ang lupit, grabe. Pakita mo na maayos, oh. Alos, wala ko ibang masabi, puro na lang ang lupit. Di ba? Oo. Eh, tara, pasukin natin. Eh, wala pala susi. <laughs> Yung mga pasahero ko dyan sa Ford Mustang ngayon, oh. Oh. Ayan yung sasakay sa Ford Mustang natin.
Hey.
Pag nakuha natin yan, siyempre, si Bad Boy. Oh.
Ako yung magmamaniho.
Oh, siya yung magmamaniho dyan sa Ford Mustang pauwi ng Cebu.
Sa'yo na yung susi.
Ito na, sige na, sige na.
Di ko alam paano pumasok dyan, eh. Ikaw na. Baka masira pa namin yan, eh.
Bagay na bagay ito si Idol. Ayan.
Ah, my God, grabe. Tara, pwede na pasukin.
Sige, pasok na.
Tara, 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 tara.
<laughs>
Ford Mustang. Grabe, oh. Grabe, ang init. <laughs> Ah.
Start mo, start mo.
Tsaka ang ganda dito, pag si Awit nagbenta ng sports car, may libreng eyeglass.
Tapakan mo yung...
Ang lupit agad, oh.
Tama na yan.
Oh.
Oh, bagay.
My God, ang lupit. Thank you, Awit. Ang lupit mo talaga. Daming freebies, oh.
Alam mo ang pinakamahal dyan, pre?
Tatlo. Tatlo, ha?
Alam mo ang pinakamahal dyan?
Oh.
Yung salamin.
Yung salamin kaya nga eh. Kaya nga freebies, eh. May freebies.
Oo, 3 milyon kasi yan eh.
Pakita mo nga sa loob. Ay, akin ng camera. Pakita mo dito. Oh, pakita mo. Ang ganda, oh. Oh. Miss. Ang ganda ng sa loob, pero ang pangit ng masasakay mamaya. <laughs>
Ayan na, tol, ah. Eto lang, susi. Ingatan mo. Parang ayoko pa ibigay, pre. April Fool's ata to.
Nabayaran na kita eh. <laughs> Brother, maraming salamat ha.
So, tol, ayun. Salamat.
Alam mo, ako yung tao na di masyadong mahilig sa maganto eh.
Oo.
Hindi ko to pangarap, pero sadyang nag-exist lang yung blessings natin. Tsaka ngayon lang ako nangarap ng ganito eh.
Oo.
Ito ngayon, nagkaroon ako ng sports car galing kay Awit.
Tol, grabe.
Maraming salamat, brother, ha, kasi nagkaroon ako ng sports car galing pa sa'yo.
Hindi, tol, ayan.
Di ba?
Sobrang solid niyan, men. Sobrang solid.
Kasi madali lang pag may issue, makontak agad to eh.
Oo, kung ano yan, may issue yan.
<laughs> Ginabihan kami kasi ano eh.
Ang maganda pa dito, tol, pagka-chat ko lang sa kanya, tol, baka gusto mong bilhin yung sports car ko.
Oo. Kasi naghanap talaga ako ng ano eh, naghanap talaga ako ng sports car eh.
Ito pala yung dream niya.
Nakita ko yung sports niya, yung sports car niya, agad ko siyang chinat. Ayun, nilipat ko agad na Manila.
Grabe to magano, grabe to para bumibili ng candy.
Ay, hindi naman eh.
Ina.
Maraming salamat ha.
Thank you, thank you, tol. Ingat.
Ayan na! Sports car! May natambay na sa kubo.
Ano, pantatambay mo lang sa kubo to?
<laughs> Wala kami parking dun sa taas eh.
<laughs>
<laughs>